Mahanging gabi sa inyong lahat ngayon ay sandstorm. Mahangin. Kaya lang hindi na kasi masyadong mga disyerto rito kaya hindi na siya sand. O, sabihin na lang natin mahangin na lang. Ganun na lang dito. Pero kung hindi pa tumaano, hindi pa to rito mga sementado tong lugar na to rito. Nako po, naalikabok to ngayon dito. Tulad doon sa may area na, area na yun doon kanina nung umalis ako. Galing ako doon, grabing alikabok. May area doon na hindi pa nakasemento. Kung ano pa siya, buhangin pa, maalikabok pa. Ay, ang tindi. Talagang nakaano ako. Nagtakip ako ng ilong kanina, naglagay na ako ng towel kanina kasi nga sobra ang alikabok. Ayan, inaayos ko na yung aking buhok. Kasi nga mahangin talaga. So ngayon, okay naman kahit paano. Nandito ako nakaupo sa ano, cafeteria, sa labas. Okay lang. May pawis pero hindi ganun ka pawis talaga na hindi tulad ng nakarang araw na humid na humid talaga. Ngayon mahangin lang kaya okay lang. Okay lang ang panahon ngayon.